So, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo mga friendship. Meron akong ipapakita sa inyo na mutya ng kawayan. Tagal ko nang naghanap ng ganito. Ito naman, ano lang, bigla na lang nagpakita sa tabi ko nung nagluluto kami. Eh, naghanap-hanap ako noon sa ano, sa may kinawayanan. Wala akong mahanap, matagal na, bawat panahon ng Biyernes Santo naghahanap ako. Pero nung nagluto kami dahil sa piyesta, nag ano ako ng kawayan na i-ano ko sana sa niluluto namin, biglang nagpakita sa akin. Ito oh, napakaganda. Yan, tignan nyo oh. Magkasalubong. Yan. Yan, nagaganda-ganda. Tapos sa kabila pa, oh, ganun din. Magkasalubong oh, oh, yan, yung ano niya, tubo, tsaka tubo niya, oh. Napakaganda. Tagal ko naman naghanap ng ganito. Yan, baliktaran, oh. Yan, yung tubo, tsaka tubo. Ang hinahanap ko lang dati yung ganito lang sana. Na kahit ito lang, tapos ganyan lang. Pero o di kaya ay ganito, yung baliktaran dito at saka ito. Pero ang nagpakita sa akin, ang ganda oh. Magka ano talaga, oh. Yan oh. Kaya napakaganda. May tanong ko lang, may bisa pa kaya kahit tuyo na yung kawayan? Maraming salamat po at saka comment naman kayo at subscribe sa aking channel. Paalam!